May isang doktor ang nagsagawa ng eksperimento sa karne ng baboy. Tignan niyo ito, mga kapatid at kababayan. Kumuha siya ng maliit na bahagi ng karne upang tignan ito sa microscope. Tignan niyo, mga kapatid at mga kababayan, kung ano nga ba ang nasa loob ng karne ng baboy. Ayan, iniligay niya sa microscope. Ayan. Tignan niyo, mga kapatid at kababayan. Sa bawat hibla ng karne ng baboy ay may mga bilog-bilog. Ano yung mga bilog na yan? At para magkaroon ng mas malalim na pagsusuri at para maihiwalay sa karne ang mga bilog-bilog, inilagay ng doktor sa gilingan ang karne at giniling. Ayan, ginigiling niya yung karne. Pagkatapos gilingin, inilagay niya ito sa lalagyan, nilagyan ng tubig at saka pinainitan. Tignan niyo, mga kapatid at kababayan, pinainitan pa yan. Pagkatapos painitan, ay kumuha siya ng tela upang salain ang sabaw ng karne. Take note, mga kapatid at kababayan, sabaw lang yan, at pinainitan pa yan. Hintayin natin kung ano ang meron sa sabaw. Pagkatapos salain, kumuha siya ng kaunting sabaw. Kaunti lang yan, mga kapatid at kababayan. Patak lang yan, ayan. Inilagay niya sa microscope slide para tignan uli sa microscope kung ano nga ba yung mga bilog na nasa karne. Ayan. Nakita niyo yan, mga kapatid at kababayan? Worms. Trichina worms. Pinainitan pa yan, mga kapatid at kababayan. At ayon sa pag-aaral, ang trichina worms ay dumadaloy sa bloodstreams. Nakakaabot ito sa lahat ng parte ng katawan kahit sa utak. At ito ang nagbibigay ng mga sakit sa tao. Nabubuhay ito sa katawan ng tao hanggang 40 years. Ito ang dahilan kung bakit hindi ka dapat kumain ng baboy.